Oh, good morning mga tolls and friends. Ara-ara. Ari naman ako sa ano, sa Takas, Barangay Binaliwan Minor, Tigbauan, Iloilo. Oh, shout out da sa mga shout out to all C C W Tigbauan Chapter. Oh, mabuhay kayo mga bro. Ayan. Tingnan nyo, pagmasdan nyo mabuti yung mga kabro nyo. Kabro nyo, pagmasdan nyo. Oy, mga bro, ay, yung mga C C W, huwag nyo kalimutan magsimba muna ngayong araw ng linggo. Oy, uh, kahit ganun lang tayo, at least nagsisimba tayo, no? Huwag nyo kalimutan magsimba, no? Once a week lang naman yan, eh. Ayos, mabuhay mga C C W Tigbauan Chapter. <laughs> Uy, kasama na yung, uh, kasama, kasama na yung mga kabro ko, ah, sa buong Pilipinas, yan. Sa lahat ng C C W uh, Philippines, ah, mabuhay kayo mga bro dyan sa Bataan, sa Olongapo de la Lupian, at saan pang dakong C C W, mabuhay kayo. Wow! Ngayon, uh, Tolls and Friends, nandito naman ako sa Takas, no? Ah, magsimba na naman ako. Ayan. Kahit ganito lang tsura ko po, at least nagsisimba po ako, no? Once a week lang naman yan. Ah, doon ang aming simbahan, no, yun, no? Pakakita ko sa inyo. Yan ang daan dyan ng aming simbahan. Diyan. Papasok ka dyan, tapos sa likod na yan, bahay na yan. Yan, doon, doon banda. So, simba naman tayo. Let's go na tayo sa atin church. Habang wala pa sila, no? Habang wala pa sila, pero pakita ko muna, ko muna sa inyo ang aming baryo, no? Ayan, no? Malinis at matahimik. Yan. Matahimik na baryo. Yan ang aming gym, no? Yan yung gym. Yan yung stage na hindi natapos, oh. Yan. Yan sana ang bagong stage kaso hindi pa natapos. Yan. Yan ang aming baryo. Yan ang baryo namin. Uy, shout out, oh. Shout out kay Jutay, Jutay. Shout out. Yan.
Hello.
Yan ang my friend Jutay. Yan ang friend ko Jutay. So let's go na tayo sa uh, church, no? Habang wala pa sila, doon muna tayo. Uh, mag ano na lang tayo doon kung anong magawa natin, no? Yan. Dito ang daan, mga tolls and friends.
Yan. Uy, may manok. Oh, tumakbo, tumakbo. Takbo. Takbo ka, kurting. Takbo si kurting, oh. Yan, pasok di tayo dito, mga tolls and friends. Ayan na, ayan ang church namin. Ito. Ito yung church namin. Yan. Yan ang church namin. Maliit lang pero maganda, di ba? Uy, may tao na doon, oh. Yun, oh, may dalawang kids na, oh. Ito kasi yung ano, kaway kaway. Yan, shout out sa dalawang magpinsan. Ito kasi ano yan eh. Ah, learning center ng Book of Life ng aming church. Learning center, youth learning center, no? So may dalawa na tayo nakatambay doon, no? Very good, oh. Aga pa sila, oh. So, hanapin natin susi, buksan natin para makapag-electric fan tayo doon sa Youth Learning Center. Yan. So hanggang dito na lang aking video, mga tolls and friends, sa aking viewers, sa lahat ng nanonood sa akin, please like, comment, and share. I salute you all, tolls and friends. God bless. Wow! <laughs>